Maglakad na kayo, eh. May bakod dami
Pasaan tayo ngayon? Pasaan tayo?
Kay Risa naman.
Bakit?
Risa, ako'y gutom na gutom na.
Hello po. <laughs> Saan tayo? Pas <laughs> Kahit saan.
Natalon.
Pasaan tayo?
Kina Risa naman.
Bakit ka anong gagawin?
Birthdayhan.
Birthday.
Kakain na naman.
<laughs>
Diyos ko po.
Sugod eh mga unya-unya. <laughs> May kasama po kaming manginginainan din. Pag ho may handaan na rin ako.
Areho, ang dari ako.
Pag may may birthday yan, are ho nangunguna lagi.
Ako po.
Yan. Sumunod are. Kaya naman natabingi ang mga ngipin eh. Gawa na lahat ng birthday yan eh. Sinasa.
Kaya na natabingi ang ngipin.
Pinupunta. Mutang ka kay kuya.
Pautang nga pong ano, nagaraya.
Ala.
Utang daw.
Yung mahal pa ang inutang.
Utang daw ka bra.
<laughs> Utang. Ano? Pag manginginainan ho, are ho mga kasama talaga. Aring dalawa, aring tatlo. Ayan.
Ipakita mo kahit natulong uhog.
Kahit natulong uuwi po tayo. <laughs> Uuwi ako. Happy birthday! Batiin niyo po, netizen, netizen sa lahat po ng nanonood. Batiin niyo po siya, guys. Nahihiya siya.
Hindi pumara ako. Sabi ko, pat, dyan na po sa tabi. Anong sa tabi? Ay, alam, ay alam na kami patalawan.
<laughs> Ah, sabi niyo patanawan?
Sabi, eh, oh, but, ano, ano, lumaylo, ino, sabi ko, thirty-five naman ang ibabayad namin.
Eh?
Oo. Kasi di-reserve ko ang dalawa, kaya, paano? Hindi magagalit kayo pag yung hindi nagsakay ng pasay ng patanawan tapos eh.
Ah! Ah! Anong sa akin? Aming dalawa yan! Aming dalawa yan!
Nakantay ng bigay!
Aming dalawa yan!
Hindi nakantay ng bigay eh.
<laughs>
Bakit ako? Alangan.
Pagka rin may birthday, may tipos din pala. Ah, ah, talaga namang handang-handa ang Gora Leeps eh, paghandaan. Tingnan mo. <laughs> Hindi pa ready. Lahat ng kasamahan nasa sa labas. Timo si Kulot, nasandok na. Ay, pet surprise.
Close muna.
<laughs> Close mo na, eh, gutom na gutom na.
Mamaya na kayo kumain.
<laughs>
Sorry, wag na lang.
Ay, <laughs> ang arte. Nagtampo siya, guys.
Wala sa birthday mo?
Birthday mo, ne? <laughs> Birthday mo?
Paano nagalit sa akin? Sabi, tumawag sa akin, nakahiga pa. Sabi, bakit nakahiga ka pa? Akala ko maaga kayo pupunta. Hindi, akala ko bukas pa. Pinatayan ako.
Na, na, na.
Napaka-O A.
<laughs> Hi, shoutout kay Ate, Ate Rose Ann, kay Ate Ana, kay Ate Fe.
Bye.
Hello guys, kain kayo din sa aming bahay, Ate. <laughs> Oh, shoutout sa iyo. <laughs> Ha? Ayan na nga, okay, kinakita na sa video. <laughs> Talaga pong hindi siya nakatiis, dumukwat ng isang maha. <laughs>
Basta na rin ako palabok.
Umagahan po namin to eh.
Alam mo na, target.
Target lock, palabok.
Ha?
Are, wag niyo nang pag-gymain. Sarado niyo na. Panay ang gym, panay naman ang pagkain.
Pag naihampas ko sa'yo ang dumbbell.
Sa bigat na iyon.
May hampas ang dumbbell, bali ang lulod niya.
Nananahimik ako din eh. Huwag daw ako pag-gym. Ay, hampas ko sa iyo.
Paano ka naman nag-gym?
Kakain.
Kakain din!
Ay, hindi naman yun nag-gym at siya ang equipment. Siya yung ginagano eh.
Siya pala ang sinusuntok. Pa.
Kukunin ko na ang isang aret, baka ako'y maunahan mo pa.
<laughs> Hipon? Hindi ako nangangain yan. Ay guys, apakasarap ng handa ni Risa, oh.
Gigibain ang araw yung bakla. Wawala na.
Gutom na.
Pala gutom na gutom, hindi na umaga.
Ah, shoutout kay Kuya. Hi! <laughs>
Ayaw magpautang ng nagaraya, kuya.
Ayun, oh. Bitaw na, lasang ka na. <laughs> Lasing yan eh.
Lasing na lasing yan eh. May pagdayo pa ng...
Game na, Risa. Game na.
Game na ga? Oo. Dragon A! Dragon A!
<laughs> Nagiging dragon na may birthday.
Pasok kayo! Ako na. Kasi yung may birthday, ayaw naman tayong pakainin. Kaya ko naman magkusa. Let's go.
<laughs> Let's go.
Ah, sige, kain na nga kayo!
Na, nahiya na siya sa amin. Wala, wala nakilos, nahiya na sa'yo.
Nahiya pa si Kulot. Tinan mo, sabi, ayoko na. Yung tinan mo, bakla. Drama, drama.
Dramatista. <laughs>
Artista ang batang ito.
Hilong-hilo na eh. Sa pagutom.
Hoy, hindi naman.
Iiyak ako.
Ano, ba't ka iyak?
Inubusan ako ng spaghetti. Ako kauna ng kumuha ng plato.
<laughs>
Wala akong sasandukin.
Dahil bitin, oh.
Dito may birthday, hindi mo ikaw. Kay Kate ang may birthday.
Si Kate ha, tingnan mo't pulang-pula, oh.
<laughs>
Nakulay ang kanyang upuan. <laughs>
Ayun dala yung cake.
Mm.
Pinagtaalam ka niya sa akin.
Sopa sa plato.
Kakain ng sopas. Doon sa ano, malapad pa sa mukha niya ang plato na gagamitin.
Bakit? Gayon naman minsan. Huwag niyo akong inawin dyan.
Masabaw kayo. <laughs> Magaling.
Wala sabaw! Wala sabaw!
Kain ka ka?
Kain ka ng kain, hindi mo pa nga nilalike yung picture ko.
Ano, patay ang jowa. Naga, nangangamba ang jowa.
Alin? Wala akong load.
Hindi mo pala nga nilalike eh.
Pakunik muna.
Ala, huwag na.
The Lord has come.
Badoy!
Ang ano eh, talaga ng mga, mga taga ano eh, followers mo. Ang idol na idol po nito si Manuel eh, at nakita po niya ngayon si Manuel.
Kaang eh.
Kaya nga, hi Kulot, huwag mo naman akong huwag ka ma-starstruck sa akin.
Ang pinaka-idol niya.
Baka sa akin, kulot.
Huwag mo natin doon.
Ano ka papa-opera mo, Kulot?
Pala eh. Yun o, okay.
<clears throat> Tingin. Eh, pakita mo sa
Pati nga pag nakatayo.
Ay, tumuwad.
netizen.
Patingin pag nakatayo.
Nakikita. Aray ko.
Wow!
Aray ko.
Ayaw mag...
Bali ang tabingi eh, ang utang din eh.
Yan. Ano ba hintay?
Okay.
Inaayos mo na!
Sige.
Parang si Manny Pacquiao. Puka kiling ito.
Teka lang.
Ayan po ang bukol ni Kulot. Ang bagal.
Kaya
Tanga, naka-P H care ako!
Baho. Baho.
Ang laki ng bukol.
Oo nga.
Na, ako na naman.
Pero opera mo na nga hanggang kaya. Pamaliit pa nga yun eh. Sa iba eh, sobrang lalaki talaga.
Kaya nga.
<laughs> Paano, paano manuntok?
Suntok.
<laughs> Ano yung may bata?
Ang parang ko sarap ko di. Manoy ko eh.
<laughs>
Tuntuwa, kakain na
Tuwan-tuwa si Ate Princess eh. Hoy, si Ate Princess eh, tuwan-tuwa eh. <laughs> Si Ate Princess.
Susana.
<laughs>
Si Ate Susana.
Dito kami dumayo ka na ano.
Magaling mag-Chinese ano.
May may nakausap akong tangahin sa Thailand daw kunwari.
Hindi pala na. Oo. Oo.
Tugudugudu.
Unya mo, unya mo. Wait, ako yung huwag mong nilalandi.
Wow, kasi ito.
Hello. Hello, where are you from?
Si Lips ay di ka sabi. Si Lips.
Hindi mo hayop ka naman.
Sabi.
Hello.
Ay.
Hello, nasaan si Hello? Hello.
Mali pala. Mali pala ako, mali pala ako.
Hello, hello.
Na umilde. <laughs>
Nangungulit ng pagtawa bago.
Parang ang iyong kipay ay ang baho. Kulong.
Tanga ka, naka-P H ka
Hi! <laughs>
Marisa!
Hi!
Inang! Sobrang mo!
Patay, kinambulsyon din. Pares kayo may kipos na na. Kayong dalawa. Picture one.
Ayoko.
Sasama ko hindi.
Sasama na.
One, two, yee! Isa pa.
Mo naman eh.
One, one, two, yee! Isa pa. Paano pag naging kayo nga, balang araw?
Ay, ayoko sa
<laughs> Ay, bibigyan ka daw ng apo niyan?
Ha? Ay, kasalanan mo. Umuwi ka.
<laughs>
Salamat!
Bye-bye.
Bye-bye.
Uuwi na po sila, guys.
Ingat!
Bye.
Magbabay ka sa netizen. <laughs> Isa pa. <laughs> Babush!
Kulot!
Say hi muna daw.
Kulot! Kulot!
<laughs>